Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Maningning ang iyong ngalan, poon sa sangkalupaan. Ano nga ba ang nasa likod ng isang pangalan? Bakit iniingatan ito ng tao at ayaw madungisan? Dahil ba ang pangalan ay katumbas ng katauhan? Karangalay kakabit, buhay may itataya, wag lamang itong marumihan. Ang iba nama'y nais itanghal ang kanilang pangalan. Nais na makilala at ang lahat gawing usap-usapan. Ngalay nais pagningningin, nais patanyagin, at nais kilalanin. Lahat ay gagawin upang ang pangarap na ito ay totoong abutin. Ang awit na ito ay may isang pangalan lamang na nais purihin at luwalhatiin. Ibig itong ipamalita sa buong lupain. Ngalan ng Diyos ang kagalakan at buhay, sapagkat ang lakas niya ang nagligtas mula sa mga kaaway. Maraming pangalan sa mundong ito ang nais pumantay, nagnanasang maabot ang Panginoon ng buhay. Tulad ng Tore ni Babel, itinayo upang mga tao ay gumawa ng sariling pangalan, tumbasan ng kapangyarihan ng Diyos ng sanlibutan. Ang tore ay gumuho at mga tao'y nagkagulo, hindi magkaunawaan, mga salita'y nag-iba't ibang anyo. Ang pangyayaring ito ay kasaysayan ng tao. Nakagustuhay maging tanyag, higitan ang luwalhati ng Diyos ng buong mundo. Ano ba ang mangyayari kung tayo man ay kilalanin? Sa panahong darating, ikaw at ako ay malilimutan din. Mga hari, mga imperyo, mga magigiting at kilalang tao, lumipas at nabura sa alaala. Mga pangalan nila'y tulad ng mga usok na naglaho na.
Ngunit si Kristo ay may kaisa-isang itinurong panalangin. At dito ay winika niya na ang ngalan ng Diyos ay sambahin. Ibig sabihin, walang ibang pangalan ang maaaring papurihan ng mga anak ng Panginoong walang hanggan. Gayun din naman, ang Diyos na rin ang may kalooban at siya ang nagbigay ng katangi-tanging pangalan. Wala nang iba pa ang may dalang kaligtasan, kundi ang ngalan ni Kristo, siya ay nag-iisa lamang. Kaninong pangalan ba ang laman ng puso natin? Tao man o bagay na pumapalit sa puwang ng Diyos sa ating mga loobin. Ang tanong ng awit na ito, kailangang tugunin. Kanino bang pangalan ang nais nating tangkilikin? Sino ba ang ating tatawagin? Sino ang ating luluwalhatiin? Pangalan ng Diyos o mga sariling pangalan natin? Kung pangalan nga ay kaugnay ng pagkatao, kanyang pinalitan ang Simon at naging Pedro. Mula sa Saulo ay naging Pablo. Binago niya ang kanilang pangalan, ganun din ang kanilang kasaysayan. Mula noon ay kanilang inihayag, hindi na ang mga sarili, bagkus ang pangalan ng totoong hari. Kaya nga sa bawat panimula ng ating pananalangin, tatlong pangalan ang palagiang sinasambit. Ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang banal na santatlo, ang tanging kaligtasan ng mga tao. Ang Diyos ay pag-ibig, at ngalan niya'y pagmamahal na tigid. Usalin sa ating labi, siya lamang ang nakababatid. Jesus ang nag-iisang pangalan kung kanino ang buhay natin ay maisasalig. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.